Alam mo ba kung bakit kaliwa ang manibela ng mga sasakyan sa Pilipinas? Dahil ito sa impluwensya ng mga Amerikano. Noong panahon ng pananakop nila sa Pilipinas, dinala nila ang kanilang mga kotse at batas trapiko, kung saan right-hand drive ang sistema, ibig sabihin nasa kanan ang daan at kaliwa ang manibela. Bago iyon, karamihan sa mga lumang sasakyan dito ay imported mula sa Japan o U K, kung saan left-hand drive ang style. Pero nang makontrol ng U S ang infrastruktura at batas trapiko, unti-unting iniba ang sistema para umayon sa kanila. Kaya hanggang ngayon, kahit na maraming sasakyang galing Japan na right-hand drive pa rin, standard na sa Pilipinas ang left-hand steering wheel at right-hand traffic flow. Ibig sabihin, bahagi ito ng kasaysayan ng kolonyalismo na patuloy nating dala hanggang ngayon. Naisip mo ba yan?